Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. Ito nga pala yung lugar ko dito guys sa Santa Rita. At papasok tayo sa Natividad. At uh, tingnan ninyo ang palayan. Ang ganda at uh, berdeng-berde. <laughs> At uh, dumaan kami dito at uh, ayan, at uh, ipapakita ko sa inyo itong uh, lugar namin. At uh, napaka-presko. Daming halaman, ayan nakikita ninyo, matataas na mga puno, presko at uh, tahimik, hindi ma-pollution. Maganda itong uh, lugar na ito sa probinsya namin. At ang mga puno ay ang lalaki at ang daan hindi masyadong ma-polluted, hindi kamukha sa syudad ay napakaraming sasakyan at uh, pollution. Dito sa lugar namin, kakaunti lang ang mga sasakyan at uh, ang lugar ay presko. Ayan, nakikita ninyo ang daan. Guys, at uh, pupunta nga pala tayo doon sa handaan at uh, meron na okasyon na ating uh, pupuntahan at ang aking apo na pinaghandaan ng aking uh, pamangkin ay gaganapin dito sa lugar ng Natividad. At uh, heto, dumaan kami dito at uh, pupunta tayo doon sa pagrarausan ng okasyon doon sa Natividad. At uh, tingnan ninyo itong lugar ko guys, oh, napakaganda at uh, napaka-presko. At uh, tingnan niyo yung mga puno, naglalakihan at hindi masyadong mainit at uh, hindi masyadong polluted. At uh, mga kabahayan dito, yan. At uh, lugar na ito ay napakatahimik at uh, napakaganda. At uh, heto, pupunta tayo dito sa ating uh, pupunta na pagdadausan ng okasyon. At uh, tara, pasok tayo at papakita ko. At heto guys, tingnan ninyo, oh, ang ganda ng pagkakaayos at uh, napakaraming imbitado. At isa ako dito na naimbitahan para kumain. <laughs> At ayan mga bisita, napakaraming mga bisita guys. Meron din silang mga palaro dito dahil yung maghahanda ay uh, may mga bata na dumalo, kaya may mga palaro. Yung mga tao ay nagsisidatingan na. Ito nga pala yung sa Natividad. Ayan, oh, napakaganda at uh, napakaluwag nitong venue na inarkila. At uh, ayan yung mga tao na mga bisita dito. Ayan, nakikita ninyo, napakarami at naghihintay sa mga iba pang mga kasama namin.
At ayan yung aking pinsan ay uh, dumalo din, mga aking pamangkin. Ayan sila. Kami mga pamipamilya dito na inimbita at uh, para maki-join sa kanilang okasyon. At uh, tingnan ninyo ang lugar, napakaganda. At uh, yan guys, ang uh, venue. At uh, yan yung uh, pagdadausan na naghanda dito sa Natividad. At uh, ayan, nakita ko sila at uh, naghanda-handa na sila. At uh, nagkaroon ng uh, programa. At uh, ayan, at uh, ang ganda ng pagkakaayos. At uh, tingnan ninyo guys, so yan yung pamilya na pinaghandaan na, na isang taon na yung kanilang anak. At ayan na, yan yung pamilya na, na nag-imbita sa amin. At uh, ayan, at uh, nagkaroon sila ng programa dito sa harapan at uh, binigyan ng presentasyon yung bata. Ayan guys, nakikita ninyo sila yung uh, mag-asawa at ang kanilang dalawang anak. Ayan, at magkakasama sila at ang kanilang anak na bunso ay uh, binigyan ng kaarawan at uh, kami naimbita dito para kumain. Ito yung venue na pinuntahan namin ngayon at uh, napakaraming mga tao dito na pumunta. At ayan, at uh, binigyan ng presentation at programa. At ayan, natapos na. At ayan yung mga bisita ay nagsiupuan at naghihintay kung uh, kailan kami kakain dyan. <laughs> At uh, tingnan ninyo guys, oh, napakaraming mga upuan. At uh, yung iba ay parating pa lang ngayon. At uh, yung ibang mga kamag- kamag-anak namin ay nandyan na naghihintay. Ayan nga pala yung pamilya ko, pamangkin ko, ayan, at nakaupo na sila. Yan ang aking ate, mga apo, pamangkin, at ito ang aking asawa, pinsan. Ayan ang mga kamag-anak, nandyan sila lahat at uh, nanunood at na naghihintay. Ayan guys, tingnan ninyo, oh, ang ganda, di ba? Ang luwag. At uh, eto may mga ano pa sila, clowns, at mamaya ay uh, magpapalaro yan para sa mga bata. At ayan, nag-uumpisa na silang magbigay ng mga uh, games at uh, kung ano yung uh, sasabihin nila na bring me, ayan, at uh, tatakbo doon sa harap at uh, bibigyan ng regalo. Ayan guys, tingnan ninyo. Yan ang uh,
Alright.
Pokemon!
Ano ba?
<laughs> Ay, Doraemon!
Ano, ano, ano?
<laughs> Doraemon.
Doraemon, that's correct!
Doraemon.
Wow! Makinig po ng mabuti para yung mga kids po natin magkaroon na sila. Sa nakakaalam! Ayun! Ang layo naman! <laughs> L D R!
At ayan guys, uh, may mga palaro-palaro sila dito. Ayan at uh, bago nag uh, umpisang ating uh, may kaarawan na si Amira.
Oo nga po, mahina po. Ano ang tamang sagot? Dora the Explorer. Dora the Explorer.
At uh, nagbibigay sila ng uh, gift. At uh, tinatanong nila yung uh, mga song ng uh, title ng kanta.
Alright, one more. There we go. Yes, mami. Ate. Ano ba tamang sagot? Anong Barney? Ano ba?
Barney.
Barney is correct. Alam ko Barbie. Ang clue ng music na to ay pusa at daga.
Tommy Jerry. Tommy and Jerry. <laughs>
Ano ba?
Tommy and Jerry.
Tom and Jerry is correct. Ito, pang matanda na. O, makinig po, lahat ng matatanda. Mina. <laughs> Nasa lyrics yung title niya. Nasa kamay. Nakakala. Ano, sir? O, tingnan niyo, si po, napadaan lang, alam niya. Madali lang to. Lahat ito sigurado alam. There we go. Ah? Ano ba? May asawa na po ako. <laughs> Ayan, this me is correct.
Kiss me. <laughs>
<laughs> Okay, makinig mo mabuti. Sa nakakalam, ay, raise your hands. Ito si ate. Lalayo niyo, napagal po. Ano ba? Ano tama sagot? Mali po, mali. Mali po, pati ayun. Ano ba tamang sagot? Footloose. Footloose is correct. Footloose po, hindi apate. <laughs> Alright.
Chiquitita! <laughs>
Eh, si Mami muna, si Mami.
Uh,
Ano po ang tamang sagot? Super Duper is correct.
Su- Chiquitita. <laughs> Super duper.
Alright, galing ni Mami. Oh, let's go.
Miss Queen. Queen, Queen.
Andali. Andali lang, andali lang. O, baba muna, baba muna. Nangangamoy.
Dancing Queen.
Abot ka, abot ka. O, tingnan natin kung sino talaga yung una. Kuya Klaus, tingnan mo mabuti.
Dancing Queen.
Look at me. There we go. Ano? Ate, halika rito.
Dancing Queen.
Halika po kayo. Ah, dito. Galing ni ate ah. Parang napadaan lang. <laughs> Thank you so much po. Alright. Upuan. Sa kanya na daw po yung one thousand five hundred.
Ganda na naman yan. Naka-vlog ka talaga.
Ano ba?
Sabi ko, baka nandiyan yung one five.
<laughs>
Mga pala, kailangan na ba sa lahat ng upuan? Sayang mo yan. Pang Shopee.
One five yan. <laughs> Ayan at naghahanap-hanap sila. At ang kanilang mga upuan, meron na one five daw. Tingnan niyo yung mga upuan ninyo. May pera yan, one five.
Madali lang. Meron wala!
Wala!
Lumalakas, meron wala!
<laughs> Wala!
Alam kayo, mukhang kayo pera. Wala naman talaga.
Mm.
Mami niyong chubby. Go!
Maming chubby. Ito, chubby. <laughs>
Ay, pero na ito.
Eh, ayun, chubby yun. <laughs>
Ano po? Siya po, anak mo?
Hmm.
Bakit?
<laughs> Chubby talaga.
Sabi ko po, magdala ng mami chubby. Hindi po.
Tara. Dalaga to. <laughs> Ito, dalaga. <laughs> Dalaga. Dalaga pa yan. Ayan.
Ah, ayan, dalaga pa siya.
<laughs>
Dalaga.
Oh, dalaga.
Ah, Kuya Rams, palo mo na kanya.
Uh,
Dalaga pa talaga siya. Okay, ito yung prize niyo po. Eh, thank you so much. Ito po yung prize niyo. Thank you so much. Okay, one more!
charger. Ay, uh, yung ano ng battery.
Kung kita,
<laughs>
ilan po yun?
thirty-six.
forty-four. Wala na. Finish na. Kaya finish na. May nanalo na. Ah, kanina sa ito? Kuya. Thank you so much. Okay, one more. Ah, sa amin dito na one thousand peso bill. Go!
one thousand na ka? Ay. <laughs>
Aga ng pamasko.
Yeah.
Seven. Ah, ano to? Three? Ano para sa damit? Kambal? Kambal kayo? Tatlo? Ano po kayo ito? Tawag na Palwa Games. Wala kayong ibang sasabihin or lalabas sa bibig nyo, kundi palwa lang. Everybody shout! Palwa! Everybody shout! Palwa! Ano talwa?
<laughs> Paluwa. Ah.
Ano po? Okay, lahat po lang gustong kumain muna ng pika-pika, meron po tayo sa loob. Habang nanonood po kayo sa kanila, meron po tayong kinakain. Palwa! Lakasan niyo pa, palwa! Madali, mahirap yung games nila. Madali lang. Okay, ganito. Anong pangalan mo, kuya?
Ha?
Sebastian I. Manooy.
Okay. Ano pangalan mo?
Hi.
And you?
Escobena Angel sa El Manaysay.
Wow, ang haba. What's your name?
Gabriel Dirial.
How about you?
At uh, ito ang handa ng ating uh, celebrant, si Amira.
Paula! Islam talaga to. Kanina lang to.
At uh, dito nag uh, handa sila ng mga prutas at mga pagkain,
<laughs> Parang foreigner eh. Okay. Palwa!
Palawa.
iba-ibang prutas.
Paulo?
Paulo.
O, Paulo.
Out ka na, kuya. Dapat palwa lang. Ilan na lang sila? Pito. Okay, ready? Palwa.
Paula.
O, Paula, out ka na. Out na si Paula. Palwa.
Paluwa.
Paula?
Paula.
Talagang di halata to. Magdala ngayon ng tig-isang upuan.
At uh, ito yung mga pagkain dito na inihanda ng ating uh, celebrant.
O, yung mga gusto sumali.
May orange sila, tea, ubas.
Dali. Come here.
Ayan, may mga sweets, puto, melon, tsaka watermelon oranges.
Ayun na sa, sa, sa taas.
Ayan.
Lahat ng bata sumali kanina, lapit dito.
Uh, tara, kuha tayo ng makakain. At heto, pumila na ako at uh, napakaraming pagkain dito na nakahapag. At uh, dito, yan mga bisita, pumila-pila na dito at uh, napakaraming pagkain. At uh, ito yung kasama ko, yung asawa ko nasa likod ko, si kuya ko, at uh, yung mga pinsan ko, at uh, ayan si Gra, at uh, ang mga nag-serve dyan sa harapan. At uh, nakapila kami, kumukuha ng pagkain. Maraming pagkain na inihapag sila guys. At uh, iba-ibang putahe. May uh, hipon, may kilawin, may mga pansit, at iba pang mga pagkain, mga prutas. At ayan ang mga bisita dyan sa labas ay na, nagsikuha na ng pagkain. Diyan at nakaupo sila. At habang ang, ang programa ay tuloy-tuloy at ang mga bisita ay nagsisikainan na dyan sa mga kalami-lamesa nila guys. At ako eto, yung mga bisita ay yan, nakaupo na at ayan, napakaraming mga tao din na dumalo. Ang aming mga kamag-anak, pinsan, ayan. Dito yan sa Natividad. At, at ginanap di, yung uh, selebrasyon. At uh, heto, may swimming pool sila dyan sa side. At uh, heto yung ate ko ay nagsiserve ng sorbet sa mga tao ay pinapakain nila. At ayan guys, napakaganda nitong uh, kinuha nilang venue at may swimming pool pa guys. Oh, ayan oh, ang ganda. Tingnan niyo guys, oh. Ayan oh, napakaganda nitong uh, venue na ginanap na pagdadausan. Ayan guys, napakaraming mga tao na dumalo at para kumain. At ito yung ate ko ay nagsiserve ng sherbet. Ayan guys.
Ah, hindi. Kailangan hindi eh.
Manyaman pa mo paras. Manyaman pa yun. Okay, manyaman. Hindi mo paras?
Yung leche ito, hindi nilagyan ng tanglad.
Manyaman pala yung biryani.
Hindi nilagyan ng tanglad.
Yan, tikman mo na. Oo, tikman ko na.